Ang kwentong ito ay tungkol kay Enzo at ang mahiwagang tambol. Si Enzo ay isang batang mahilig gumawa ng tunog gamit ang kahit anong bagay, kahit lata, kahoy o mesa. Nangarap siyang magkaroon ng sariling tambol, ngunit hindi niya ito kayang bilhin. Isang gabi, may lumapit na matandang musikero at iniabot kay Enzo ang isang lumang tambol na may kakaibang kinang. "Alagaan mo ito, may dala itong hiwaga," sabi ng matanda. Tinugtog ni Enzo ang tambol. Sa bawat hampas, lumabas ang mga liwanag na parang bituin at nagsimulang sumayaw sa paligid. Ginamit ni Enzo ang tambol upang pasayahin ang kanyang baryo. Ang mga bulaklak ay namulaklak, ang mga bata ay sumayaw, at ang lahat ay nagdiwang sa musika. Isang araw, dumating ang malakas na bagyo. Tinugtog ni Enzo ang kanyang mahiwagang tambol, at ang tunog nito'y nagdala ng lakas ng loob at liwanag sa buong baryo. Simula noon, si Enzo ay tinawag na batang may pusong musika. Mga bata, tandaan, ang talento ay pinakamahalaga kapag ito ay ibinabahagi sa iba. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!